Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalaga at medyo mabigat na paksa, pero siguradong makakapagbigay sa atin ng aral. Ito ay tungkol sa isang malalim na mensahe mula sa isa sa mga pinakadakilang santo ng ating panahon, si Padre Pio ng Pietrelcina. Ang kanyang babala? Ang kasamaan ay madalas nagtatago sa mga lugar at anyo na hinding-hindi natin inaasahan. Alam niyo ba, si Padre Pio ay hindi lang kilala sa kanyang stigmata, sa kanyang kakayahang magpagaling, o sa kanyang pagiging isang makapangyarihang kumpesor. Kilala rin siya sa kanyang malalim na espiritual na pananaw at sa kanyang walang takot na pakikipaglaban sa kasamaan. Minsan niyang sinabi, at ito po ay isang malayang salin, na ang dyablo ay parang isang asong nakatali. Hindi ka niya kakagatin maliban na lang kung ikaw mismo ang lumapit. Ngunit ang mas nakakatakot na katotohanan na madalas niyang ipaalala ay ang kasamaan ay hindi laging nagpapakita bilang isang halimaw na may sungay at buntot. Kadalasang beses, ang kasamaan ay nag-aanyong kabutihan. Nagbabalatkayo ito. Ito ay ang tsismis na ibinabahagi natin sa tono ng pag-aalala. Ito ay ang paghuhusga sa kapwa na nakabalot sa kunwaring constructive criticism. Ito ay ang pagiging makasarili na tinatawag nating self-care ng walang pag-iingat. Ang kasamaan ay tuso. Magaling itong magtago sa mga maliliit na bagay na akala natin ay normal at katanggap-tanggap. Isipin natin ang ating pang-araw-araw na buhay sa social media, halimbawa. Gaano kadalas tayong nakakakita ng mga post na nagpapakita ng perpektong buhay, mga magagandang bakasyon, masasarap na pagkain, mga bagong gamit. Sa unang tingin, walang masama rito, di ba? E pero kung hindi tayo mag-iingat, dito maaaring magsimula ang buto ng inggit. Ang inggit, kapag hinayaan nating lumago, ay nagiging sama ng loob. At ang sama ng loob ay maaaring humantong sa galit at pagkasira ng relasyon. Tingnan ninyo, nagsimula lang sa isang larawan, pero ang kasamaan ay nakahanap ng puwang para pumasok sa puso natin. Ayon kay Padre Pio, isa sa mga paboritong laruan ng dyablo ay ang ating pagiging kampante. Yung pakiramdam na okay na ako, mabuti akong tao, hindi ako gumagawa ng malaking kasalanan. Diyan tayo nagkakamali dahil kapag kampante tayo, hindi na tayo nagiging mapagbantay. Parang isang bahay na walang kandado ang pinto.
Kahit sino pwedeng pumasok. Sabi ni Padre Pio, kailangan nating maging mga sundalo ni Kristo, laging handa at alerto. Ang isa pang anyo ng kasamaan na madalas nating makaligtaan ay ang pagwawalang bahala o indifference. Yung tipong wala akong pakialam sa problema ng iba basta't hindi ako apektado. Nakikita natin ang isang kaibigan na nalulungkot, pero hindi natin kinukumusta dahil ayaw nating madamay. Nakakakita tayo ng inhustisya, pero nananahimik tayo dahil takot tayong magsalita. Ang pagwawalang bahala ay isang nakatagong kasamaan dahil pinapatay nito ang ating kakayahang magmahal at magmalasakit na siyang pinakaesensya ng ating pagiging Kristiyano. Sabi sa isang kwento tungkol kay Padre Pio, may isang babae raw na nangumpisal sa kanya. Sinabi ng babae, "Padre, hindi po ako nagnanakaw, hindi po ako pumapatay, wala po akong ginagawang masama." Sumagot si Padre Pio, "Anak, yun mismo ang problema mo. Wala kang ginagawa, ni wala ka man lang ginagawang mabuti." Isang malakas na sampal sa ating lahat, di ba? Ang hindi paggawa ng mabuti kapag may pagkakataon ay isa na ring paraan ng pagpapahintulot sa kasamaan na manalo. Kaya ano ang dapat nating gawin? Paano natin lalabanan ang kasamaang ito na nagtatago sa mga simpleng bagay? Ang sagot ni Padre Pio ay simple lang din: panalangin, sakripisyo at pagbabantay. Una, panalangin. Ang panalangin ang ating direktang linya sa Diyos. Ito ang ating sandata. Sabi ni Padre Pio, ang panalangin ang susi na nagbubukas sa puso ng Diyos. Kapag tayo ay nanalangin, hindi lang tayo humihingi ng tulong, binibigyan din natin ng banal na espiritu ng pahintulot na hubugin ang ating puso at buksan ang ating mga mata para makita ang mga bitag ng kaaway. Ang pagdarasal ng rosaryo na laging inirerekomenda ni Padre Pio ay isang makapangyarihang paraan para protektahan ang ating pamilya at ang ating sarili. Pangalawa, sakripisyo. Hindi ito nangangahulugan ng mga malalaking pagpapakasakit. Ang sakripisyo ay maaaring ang pag-iwas sa isang paboritong palabas para magdasal. Maaari itong ang pagbibigay ng upuan mo sa bus sa isang matanda. Maaari itong ang pagpigil sa dila na magsalita ng masama laban sa kapwa.
Ang mga maliliit na sakripisyong ito, kapag inialay sa Diyos, ay nagpapalakas ng ating kaluluwa at nagpapahina sa kapit ng kasamaan sa atin. Pinapatunayan nito na mas pinipili natin ang Diyos kaysa sa ating sariling kagustuhan. At pangatlo, pagbabantay. Maging mapanuri tayo sa ating mga iniisip, sinasabi at ginagawa. Bago tayo mag-post sa social media, tanungin natin ang ating sarili. Ito ba ay makakapagdulot ng kabutihan o ng inggit? Bago tayo magsalita tungkol sa ibang tao, itanong natin, ito ba ay nakakatulong o nakakasira? Ang pagiging mapagbantay ay nangangahulugan ng pagiging present sa bawat sandali at laging sinusuri ang ating motibo. Ito ba ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos o para sa sarili kong kapurihan? Ang mensahe ni Padre Pio ay hindi para takutin tayo, kundi para gisingin tayo, para ipaalala sa atin na ang labanang espiritual ay totoo at nangyayari ito araw-araw, hindi sa malalaking digmaan, kundi sa mga maliliit na desisyon na ginagawa natin. Ang kasamaan ay parang anay na sumisira sa pundasyon ng ating buhay espiritual nang hindi natin namamalayan. Kaya't sa susunod na makaramdam tayo ng inis, inggit o katamaran, alalahanin natin ang babala ni Padre Pio. Huwag nating balewalain ang mga ito. Dalhin natin agad sa panalangin. Humingi tayo ng tulong sa Diyos para malabanan ang mga tuksong ito. Gaya ng isang mabuting hardinero na laging nag-aalis ng damo, kailangan din nating laging linisin ang hardin ng ating kaluluwa. Ang kabutihan ay hindi lang ang kawalan ng kasalanan. Ang kabutihan ay isang aktibong pagpili. Ito ay ang pagpili na magmahal kahit mahirap. Ang pagpili na magpatawad kahit masakit. Ang pagpili na maglingkod kahit nakakapagod. Ito ang tunay na paraan para talunin ang kasamaan na nagtatago sa ordinaryong araw sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng isang hindi ordinaryong pag-ibig, isang pag-ibig na nagmumula sa Diyos. Tandaan natin, mga kapatid, na sa bawat sandali, meron tayong pagkakataon na pumili sa pagitan ng paglapit sa asong nakatali o pagtakbo palapit sa yakap ng ating Amang nasa langit. Nawa'y piliin natin lagi ang Diyos. Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Sana po ay may napulot kayong aral at inspirasyon sa araw na ito. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang mensahe na magpapatatag ng ating pananampalataya.
Mag-iwan din po kayo ng comment sa ibaba kung paano nyo nilalabanan ang mga nakatagong kasamaan sa inyong buhay. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon sa pamamagitan ni San Padre Pio. Amen.